Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Last day ng regular season at lahat ng thirty N B A teams ay may game sa araw na ito. fifteen total games subalit five games lang nga dito ang may bilang at lahat ito mula sa Western Conference. Dahil nakakandado na nga ang mga pwestuhan sa Eastern Conference. Ang first seed to tenth seed, manalo o matalo man sila sa kanilang mga games sa araw na ito ay hindi na nga magbabago pa ang standings nila. Kasado na ang knockout game ng Chicago Bulls at Miami Heat, ang bakbakan para sa seventh seed ng Orlando Magic at ng Atlanta Hawks, ang third seed versus sixth seed matchup ng New York Knicks at Detroit Pistons, at ang rematch ng last year's first round matchup ng fourth seed Indiana Pacers kontra sa fifth seed Milwaukee Bucks. Ilan sa mga big performances mula sa Eastern Conference games sa araw na ito ay ang forty-three points, eleven rebounds, five assists and two steals performance si Pat Connaughton sa one forty to one thirty-three win ng Milwaukee Bucks kontra sa Detroit Pistons. Andyan din ang forty-one points, ten rebounds and seven assists si Jaime Jaquez Junior on seventeen of twenty-five shooting sa field sa one eighteen to one fourteen win ng Miami Heat laban sa Washington Wizards. Naipagpatuloy naman ni Mikal Bridges ang kanyang magkakasunod na laro sa five hundred fifty-six games matapos na maglaro nito ng six seconds sa final regular season game ng New York Knicks kanina. Sa palagay ko nga ay okay lang na agad din siyang lumabas, lalo na't five hundred fifty-six straight games na nga ang nilalaro niya at siya din ang number one sa N B A sa most minutes played at number two sa average minutes played ngayong season sa likod lamang ng kanyang teammate Josh Hart. As expected ay nakuha ng Denver Nuggets ang panalo kontra sa Houston Rockets sa pinagpahinga ang kanilang mga players at ang Minnesota Timberwolves kontra sa Utah Jazz na may tatlong panalo lang sa kanilang last thirty-two games. Kaya naman ang pwestuhan ay nakasalalay sa game ng Warriors at ng Clippers. Dahil big game nga ito ay nagising na naman si Jimmy Butler at tinapos ng Warriors ang unang quarter sa isang thirteen to one run. Takeover mode nga siya mga kaibigan. Sa second quarter ay umabot na sa twelve points ang lamang ng Warriors. Subalit typical Warriors nga at nabawi pa din ng Clippers ang lamang by halftime. seventeen points sa si Kawhi Leonard, thirteen points si James Harden, and twelve points, nine rebounds si Ivica Zubac. Plus fifteen nga ang plus minus ng Croatian big man at negative fifteen naman si Steph Curry na may thirteen points din. Sa second half ay Jimmy Butler versus Kawhi Leonard nga ang tapatan, ang dalawang player na may playoff mode talaga. Si Steph Curry ay nagising din nga mga kaibigan sa fourth quarter at nananatiling dikit ang napakatinding bakbakan na ito para sa playoff spot. Magkakasunod na puntos nga ang ginagawa ni Steph Curry mga kaibigan sa fourth quarter at umabot ang game na ito sa overtime. Sa overtime ay takeover mode nga si James Harden mga kaibigan hanggang sa tuluyan ang nakuha ng Clippers ang panalo sa game na ito. Si Harden, Kawhi at Ivica Zubac ay nagtala ng mahigit pa sa ninety points combined upang pangunahan ng Clippers sa panalo. So kasado na nga ang matchup sa play-in tournament ng Sacramento Kings at ng Dallas Mavericks at Golden State Warriors at Memphis Grizzlies. Nuggets versus Clippers naman sa four and five matchup sa first round at Lakers versus Minnesota Timberwolves sa three and six matchup.